Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga uri ng data sa JavaScript. Ipinaliwanag namin ang bawat uri ng data sa JavaScript, na inuri bilang mga primitive na uri at mga uri ng object. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Ang JavaScript ay mayroong mga uri ng data upang mauri ang mga halaga, na maaaring mahati sa mga uri ng primitive at mga uri ng object. Ang mga uri ng data ay tumutukoy kung anong uri ng data ang nakaimbak sa isang variable at nakakaapekto kung paano ito maaaring manipulahin. Ang mga uri ng primitive ay simpleng mga uri ng data na kumakatawan sa isang solong halaga. Ang JavaScript ay may sumusunod na pito na uri ng primitive. Ang number ay isang uri na ginagamit para sa paghawak ng mga numerical na halaga, kabilang ang mga integers at floating point numbers, mga decimal. Ang paghawak ng mga halaga na lumampas sa ilang limitasyon ay nagreresulta sa infinity o NaN, not a number. Sa JavaScript, ang mga numero ay kinakatawan bilang floating point numbers. Dahil dito, ang ilang decimal, lalo na ang mga hindi maaaring maipakita ng eksakto sa binary, ay maaaring hindi maipahayag ng eksakto. Kapag kinakailangan ng eksaktong kalkulasyon, tulad ng para sa mga halaga ng pera, kailangang iwasan ang ganitong mga pagkakamali sa pag-round off. Halimbawa, maaari mong gamitin ang bigint o ayusin ang bilang ng decimal places gamit ang toFixed. Ang string ay isang uri ng data na ginagamit para sa paghawak ng teksto na kumakatawan sa isang hanay ng mga karakter. Ito ay kinakatawan sa pamamagitan ng paglilista ng teksto sa single quotes o double quotes. Mula ES6 at pataas, pinapayagan ng template literals ang madaling pagsasama ng mga variable gamit ang backticks. Upang maisama ang isang variable, gamitin ang syntax na dolyar.
Ang boolean ay kumakatawan sa isang lohikal na halaga at maaari lamang magkaroon ng dalawang halaga, true o false. Ginagamit ito bilang resulta ng mga kondisyonal na pagpapahayag o bilang isang flag. Ang null ay isang uri ng data na tahasang nagpapahiwatig ng walang halaga. Ang null ay itinakda ng mga developer upang ipahiwatig ang sadyang kawalan. Ang undefined ay isang uri ng data na nangangahulugang hindi natukoy. Ang undefined ay awtomatikong itinalaga kapag ang isang variable ay naideklara ngunit hindi nabigyan ng halaga. Bigint ay isang uri ng data para sa paghawak ng malalaking buong bilang. Bigint ay nagpapahintulot ng tumpak na representasyon ng malalaking buong bilang na hindi kayang irepresenta ng uri na number. Ang mga literal ng bigint ay kinakatawan sa pamamagitan ng pagdaragdag ng n sa dulo ng isang numero. Bigint ay isang uri para sa paghawak ng mga buong bilang ng kahit anong sukat, na walang limitasyon sa sakop. Gayunpaman, ang bigint at number ay hindi maaaring direktang operahin ng magkasama, kaya kinakailangan ng pag-iingat. Symbol ay isang uri ng data na ginagamit upang lumikha ng natatanging mga identifier. Ito ay nilikha gamit ang symbol, at maaaring gamitin bilang isang katangian ng isang object. Hindi tulad ng ibang mga primitive na uri, ang symbol ay may mga natatanging halaga, kaya kahit pareho ang nilalaman, ito ay itinuturing na ibang symbol. Ang mga uri ng object ay mga istruktura ng data na maaaring mag-imbak ng maraming halaga. Ang isang object ay isang koleksyon ng mga pares ng key-value at maaaring magkaroon ng mga property at mga method. Ang object ay isang koleksyon ng mga katangian, key-value pairs, na maaaring mag-imbak ng iba't ibang uri ng data. Ang mga object ay kinakatawan ng mga kulot na brace, at bawat property ay nakakonekta ng colon sa pagitan ng key at value.
Ang array ay isang listahan na naglalaman ng maraming halaga sa maayos na pagkakasunod-sunod. Ang mga array ay kinakatawan ng mga square bracket, at ang mga halaga ay pinaghihiwalay ng mga kuwit. Ang bawat elemento ay ina-access gamit ang isang index na nagsisimula sa 0. Ang functions ay isang uri ng object at reusable na mga block ng code. Maaaring tukuyin ang mga function gamit ang keyword na function. Ang JavaScript ay mayroon ding mga built-in na uri ng object tulad ng date, regex, map, at set. Ang mga ito ay ginagamit upang pamahalaan ang data batay sa partikular na mga kaso ng paggamit. Ang implicit at explicit na pagpapalit ng uri ay madalas na ginagawa sa JavaScript. Maaaring automatikong i-convert ng JavaScript ang mga uri kapag nagsasagawa ng mga operasyon sa pagitan ng iba't ibang uri. Sa halimbawa na ito, ang bilang na 5 ay hindi tuwirang na-convert sa isang string, na nagresulta sa string na 55. Ang mga developer ay maaari ding magsagawa ng pagpapalit ng uri ng tahasan. Sa halimbawa na ito, ginamit ang function na number upang tahasang ma-convert ang string na 123 sa bilang na 123. Sa JavaScript, maaari mong gamitin ang operator na typeof upang matukoy ang uri ng data ng isang variable. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Mag-subscribe sa channel at panoorin ang aming mga bagong video.